Ako ngayon ng one update dito sa ating pinapagawa. Ano yung singko? Okay. Magandang araw sa inyo mga kabukid. So ngayong araw po ay nandito tayo ngayon sa ating munting farm. At uh, ang ganap po dito sa atin ngayon ay uh, magtayo tayo ng ating ating kubo-kubo mga kabukid, no? So ito po yung ating magiging pakihan dito sa gitna ng ating farm. At yun nga po ay nakapagdilihensya ako ng kahoy at nakapagdilihensya rin ako ng buhangin. At yan, hollow blocks. So yun nga mga kabukid, no? At uh, ito na nga yung ating ginagawa. So tatlo lang kami dito ang gumagawa. At kumain yung aking mga tropa. Hindi ko agad na videohan dahil low bat itong aking camera kanina. So ito po yung ating kubo-kubo mga kabukid, no? So yan. So dito magiging pakihan natin. At doon sa area na yon, yung isang kwarto na yan, yan ang magiging ating pahingahan at pagkakuan, pagka uminit, umulan, ay dyan ang ating magiging silungan mga kabukid. So ito na yung ating kalamansian. So ngayong Agosto mga kabukid, no? Ngayon po ay August twelve at talagang umiinit dito sa aming lugar ng August twelve. Sa ibang lugar, ewan ko lang kung patuloy pa rin bang umuulan. Pero sa amin kasi pag August twelve ay ganito. Ay, pag August twelve, pag Agosto ay umiinit mga kabukid. So ito yung ating mga kalamansi at uh, nire-ready na nga namin, no? Wala pang bulaklak pero pwede na to. Wala pang bunga. So ito nga at sinasaid-said namin ng aking dalawang mamimitas. Kahit uh, medyo madalang-dala ang bunga. So dinadala-dala ko na para may pambili tayo ng bubong. <laughs> Dahil wala po kaming pambili ng bubong, kaya <laughs> oh, kita niyo naman wala pang wala pang bubong yan. So wala, wala kaming pambili ng bubong. Kaya sinasaid ko po ngayon, no? Sinasaid ko din yung kalamansi ngayon dito sa atin. So nakapag uh, naka ano na ako, naka twenty-eight kilos na ako. Wala pa pala ito. So ito na yung pinamitas ko, no? Ayan, oh. Ito yung pinamitas namin ngayon, kalamansi. At uh, Sinasaid nga namin yung bunga ng kalamansi dito para may pangbubong kami dahil pag dumating ang tag-ulan ay wala kaming masisilungan mga bukid. Kahit nga ganito, tag-init, wala kaming masilungan dahil nasira na yung aming kubo o nagkakaroon na ng tagas at uh, hindi na rin po pwedeng maglagay ng mga gamit sa loob dahil nababasa kapag uh, umuulan. So ito po ang aming tinatyaga ngayon at uh, pahinga kami ngayon sa pamimitas ng lanzones dahil medyo tulad nga ng sabi ko, medyo alanganin at uh, halos one week na nga po kaming namitas at uh, yun nga po ang sinundan ng vlog na to mga bukid. Kaya ngayon ay ito muna ang aming ginagawa. Ang aking
Para tibay. Shout out. Luar ka na Ano ho? Luar siya. Kulang pa. Kaya pang isa ho? Ay darwa lamang. Darwa. Run. Helicopter ho. Helicopter.
So yan ang mga bukid yung ating update ngayon, second day na. Nung karugtong ng vlog natin na to ay second day na ng aming paggagawa ng aming maliit na kubo na mayroong maliit na bahay-bahay. So yan po yung magiging pakihan natin mga bukid, no. So yun yung mga materyales natin, no. Ayan. So, mamaya kukwento ko sa inyo mga bukid yung uh, naging mga nag-donate sa akin ng murang halaga, no. Binili ko rin po yung mga kahoy sa murang halaga at uh, nagpapasalamat po ako dahil nabili ko yung mga kahoy na ito na nasa halagang limang libo lang. So dinonate niya sa akin yan mga bukid, no. Binigay niya ba sa akin ng nasa murang halaga lang. Kaya po nagpapasalamat ako sa kanya. So hindi na siya magpabanggit ng pangalan mga kabukid. At uh, discounted din ako doon sa isang construction ng buhangin. At yun nga. So nahingi ko lang rin itong hollow blocks. Sobra daw yan. So napaka magandang biyaya nito ngayon mga kabukid dahil halos maliit na halaga yung aking magagastos. So yero na lang yung aking problema. At yan nga, magagawa natin ang paraan ito mga kabukid. So mamaya ay hahanap ako ng murang yero sa bayan para bilhan ito mga kabukid. Mga kabukid, na magandang araw sa inyo. So second day ngayon ng ating ginagawa karugtong ng ating vlog na ito mga kabukid ay yun nga po, ipakita ko sa inyo yung aming uh, development doon po sa ating maliit na kubong ginagawa. So medyo mura ko pong nakuha yung ibang materyales dahil nga po uh, pa, kumbaga parang binigay na, no, sa murang halaga yung mga materyales tulad ng kahoy, uh, hollow blocks at buhangin dito po sa aming lugar. So may mga kaibigan po kasi ako at mga uh, subscribers at viewers na nagbigay mga kabukid ng murang halaga para po mabuo yung aming munting uh, kubo, no? Dahil nag, uh, dito po sa farm ay meron po ako ditong tao uh, na nagme-maintain ng farm na to mga bukid. So dalawa kami. Uh, kapag ka inaabot nga kami ng ulan o matinding init, minsan matin malakas na ulan, eh wala kami masilungan. Kaya po uh, nakapasyal sila dito. At yun nga po, nagkaroon kami ng deal na sa murang halaga ay bibigay nila yung mga materyales. So nagpapasalamat ako sa kanila mga bukid. At yun nga, at hindi na sila magpapabanggit pa ng pangalan. So mayroon pang isa mga bukid na taga France, no, viewers din natin, na magdo-donate naman daw siya ng panggawa ng C R. So sasagutin niya yung panggawa ng C R mga kabukid. So malaking blessing itong dumating sa amin na halos hindi ko na matanggihan. Kaya uh, ginrab ko na mga bukid. Kaya tuloy-tuloy na itong aming pagpapagawa ng maliit na kubo-kubo at uh, konting siyempre bahay na rin mga kabukid. At yun po, uh, hindi ko naman nililimos, no? So hindi ko rin hinihingi, ay uh, kusang binibigay nila. So ginagrab ko lang yung mga kabukid. So yun po, mamaya pakikita ko sa inyo kung saan ipupwesto yung ating C R dito, no? Mamaya ay magbibili rin tayo ng yero at mamaya ay magpapa, magluluto tayo para sa kanila. No, magsasaing ako mamaya. So napaka-init ngayon ng Agosto ngayon mga kabukid, no? Napakainit dito sa amin ng Agosto. So kahapon biglang umulan. Uh, half day lang kami kahapon kasi ang init kanina nung hapon na yon, ay ang init nung uh, umaga hanggang tanghali. Eh nung hapon kahapon ay umulan, kaya po half day at naputol yung ating vlog. Kaya po nag second day na ako ngayon mga kabukid. So,
Wah, tiga sa
Ang tuwa na lang bro, aron te. Bedroom eh.
so ito na mga kabukid yung ating kuan update dito sa ating pinapagawa.
Yaw.
So naglalagay sila ng purlins. Ayan o. Naglalagay ng purlins taas. At bukas ay magbububong kami para dito. Ay, delikado yan. Yan na. Ay, isang purlins nyo ah. Parang totoo din naman eh.
Ito umang gid rami liting rambo na nylon no.
<laughs> Ah, nakaliting.
Oh. Bo, kakaliting rat nylon.
So, veterano din ang gagawa eh.
Pang-professional ya.
Parang ano na rin naman eh. Parang may unawa rin naman eh. <laughs> Uh, mga ano yan eh.
Siyempre, di, di mo ran litingan. Pag makita rat iba tao, pupunaon, masay puti sino gawa garan. Balingag balingag.
Turo ko talaga si Jubin. Ayos ay. Parang totoo na nga rin ay. Bahay na nga rin. Oh, puting lang nga. Pero pwede na to. Kubo-kubo na rin.
Lambert, turulan ko lang tuloy na.
Ayos din.
Sige. Saan yung lugar natin sa?
So,
So dito dito natin nilalagay yung insulator. Tapos bubong. So bukas abangan natin to.
bukas bubong na.
Bukas. Ha?
Tapos na ito bukas.
Bukas. Sige.
So papunta tayo ngayon mga kabukid. So papunta tayo ngayon mga kabukid sa construction supply. Bibili tayo ng yero. Maghahanap tayo ng yero kung may kulay puti, no, para medyo maganda-ganda tingnan. So, gusto ko kasi puti mga kabukid. Pero kung wala, tama na siguro yung green. So dito tayo bibili banda sa kanto na to. Medyo madilim, no? Medyo madilim yung papunta kasi doon yung farm natin mga kabukid. So medyo madilim. So hindi na muna tayo bibili ng semento dahil baka mabasa sa likod ng ating pick up. Kaya po yero na lang muna ang ating bibilin mga kabukid. Tamang yero na lang muna tayo. So dito tayo bibili mga kabukid. Dito sa construction supply na to. Yan. Diyan tayo bibili mga kabukid sa construction supply na yan. Testing natin. So tara. So yun nga mga kabukid, no, medyo madilim na. At inabot na tayo ng uh, dilim ng hindi dahil sa gabi na mga kabukid, pero madilim na dahil uulan. So parang uulan mga kabukid. Ah, sa tagal natin dahil medyo mabagal lang yung takbo natin dahil tayo ay puno. Sa likod baka malaglag yung yero at yung ano, yung bakal na aking binili. So yun nga mga kabukid. Dito na rin tayo sa farm. Ayan oh. At uh, ay, naku, kakambyo tayo. Oh, yan oh, tag-im na mga kabukid. O, dapat pala bumili ako ng abono at nag-abono na lang muna ako. Ayan oh. Oh, ang dilim na mga kabukid. Ah, baba muna natin itong ano. So ito nga mga kabukid, no, nandito na tayo. At may dala tayong yero, bakal. At uh, ayan nga, matag-im na. Madilim na po. Pero kailangan natin tanggalin itong bakod. Itong bakod na ito.
So mag-aabono na lang tayo bukas dahil medyo madagim na rin ang langit. So magtatag-ulan na to ng mga ilang ling, mga ilang araw. Para masipsip nung lanzones yung ating abono at yung ating kalamansi. So tara. So magandang umaga sa inyo mga kabukid. Ngayon po ay ikatlong araw na ng ating uh, paggagawa nitong ating maliit na bahay-bahay. So ito po nasa harap ko ngayon. So nakapaggawa na kami ng purlins mga kabukid. So yan na po yung purlins niya. So buo na po yung ating pangbubong. At uh, yun nga po, bumili ako ng pako, no? Ito pako, uh, elastosil. At ito na yung aking nadilensyang hollow blocks at uh, nadilensyang bakal mga kabukid, no? So nariyan ah. At uh, ito pa rin yung natirang kahoy doon sa aking uh, binili na kahoy mga kabukid. So itong mga kahoy na ito nasa likod ko at itong mga kahoy na ito na ginamit namin ay halagang ano lang po ito, uh, limang libo, dahil nga po do sa aking kaibigan na ibinigay sa akin sa murang halaga yung mga kahoy. At uh, yun nga po, na-discountan ko rin tong mga buhangin. So napakaganda, at ang uh, aking mga kaibigan na ito ay tinulungan po ako. At dito ko po ilalagay yung uh, donate sa akin ng aking uh, viewers na taga O F W po, yung mga kabukid na taga France. So dito ko po ilalagay, yun po ay pipinansan niya daw ako ng C R. So dito ko po ilalagay mga kabukid, no? Para po dito sa ating munting farm ay hindi po tayo uh, nahihirapan kapag dating ng tag-init at kapag ka sobrang uh, tag-ulan naman. So meron tayong mapagpapahingahan kahit papano. So ito po yung area na yun mga kabukid. At uh, dito naman sa area na to ay yung ating pakihan. So dito mangyayari yung pagpapake ng kalamansi in the future mga kabukid. So ang budget natin dito mga kabukid ay nasa thirty-five thousand. So yun lang kasi ang pera na meron ako, thirty-five thousand lang. At uh, mauubos na. <laughs> Dahil yung pinamili kong yero kahapon ay nasa ano na agad, eight thousand. At bibili pa ako ng semento dahil sesementohin ko na ito para matibay na at isang gawaan na. Dahil kung plywood, plywood pa, nap, naku, napakahirap pa ng plywood, mahal din po. So ipupul ko na siyang semento lahat ito mga bukid. So mangyayari nito, yung kakaunting thirty-five thousand natin ay Sana hindi kulangin dahil ang labor, nakakahiya namang bayaran sila ng tig three fifty ay wala na pong three fifty ngayon. So five hundred pataas na ho itong ating mga karpentero dahil uh, medyo, siyempre medyo marurunong naman po ito at uh, sila rin po yung halos tao ko na nagtatabas dito. So marurunong din po pala sila. So yun nga po ang nangyari ngayon, wala pa sila. Pangatlong araw na po ng aming paggagawa. At ito na po yung aming natapos. So, pero mamaya ako po ay pipitas ng lansones at uh, ipakikita ko rin po sa inyo yung aming uh, hinaharvest na lansones ngayon. Dahil pangkasalukuyan mga kabukid ay halos nasa fifteen days na po ng pag-harvest, no? Yung pag-harvest namin ng lansones dahil nga po hindi dahil sa sobrang dami pero dahil sa hindi po sabay-sabay kasing nahihinog ang lansones mga kabukid. So pupunta tayo doon mamaya, uh, hihintayin ko lang yung dalawa nating tropa dahil nalimutan kong bumili ng pako. So ngayong umaga bumili po ako ng pako para mamaya ay meron silang magawa dito kahit wala po tayo dahil nandun tayo sa ating maliit na lansonisan ng uh, fam- family business naman yung mga kabukid. So dun po sa mga nagtatanong sa atin tungkol po dun sa fertilizer at iba pa. Kasunod po ng uh, mga pagtapos ng harvest na to, ay medyo lilinawin ko po dahil nga po hindi ko nga po nasasagot lahat ng malinaw yung, yung uh, mga tanong ng ating viewers. So kami po kasi ay nag-eksperimento din pagdating sa fertilizer mga kabukid. Hindi po kami, uh, tawag dito, hindi po kami nag-i-stick sa isang fertilizer lang. Pero nag-iiba-iba rin kami taon-taon dahil tulad nito, kapag ka puro nagpe-fertilizer tayo taon-taon, kailangan din natin mag, uh, mag tawag dito, kailangan natin magpababa ng acid ng lupa. So mag-a-apply tayo ng agricultural lime. So panibago na namang kwento yon ng lansones. So doon po tayo, itatakil ko rin po ng maayos yung mga bukid. So pasensya po doon sa mga hindi ko po nalilinaw mga bukid. Pero sa ngayon, ito po yung vlog natin ngayon. Halos uh, aktibidades natin to kada bawat araw. So ngayon po ay time check mga kabukid, alas sais po ng umaga. At uh, wala pa po yung ating tropa, siguro yung nag-uumagahan pa. So yun nga po. Ito yung update natin para doon sa ating maliit na kalamansian dito sa palibot. Oh, ito na po yung ating uh, avocado na kardinal. So iniisip ko kasi baka abutin. Oh, malapit eh. Malapit po kasi. So ang gagawin ko, uh, tatalian natin ito para igay, igagayo natin, tatabingi natin ito para huwag malayo sa bahay at pupruningin natin siya. So sa dami ng ating tanim, may kalamansi pa tayo dito.
Pa, pa, pabubungahin ko lang itong mga tunda na ito mga kabukid at tatanggalin na rin natin siya dahil makakandungan na itong ating kalamansi sa dating ng araw. So yun po, baka bukas ay mag-fertilizer din ako ng kalamansi. At yun po yung ating kwento ngayon dahil halos pinipilit ko na po kasi magkaroon ng mas marami pang um, upload ng videos dahil ang hirap po kasing mag-edit mga kabukid talaga. Nahihirapan ho ako mag-edit. Kaya ho, hindi ho consistent yung pag-upload natin. Kaya po kasi pasensya po dun sa uh, viewers natin na lagi pong nag-aabang ng ating bagong upload ay hindi ko basta-basta magawa. So, habang naghihintay po ako ay aking binibisita itong aking maliit na kalamansian. So, wala pang bunga. Wala rin bunga. Tataka doon, tataka ako doon kay ano eh, sa sikat na vlogger ng kalamansi, kay Virgilio Bunag. Ang galing mag-alaga ng kalamansi nun. No? Eh wala, kitalbos. Talbos kitalbos pa rin itong akin na ito. Walang bulaklak. Maiintindihan ito kapag ka nagbulaklak na. Tsaka, hindi kasi pare-pareho yung ganda ng kalamansi. Eh, pangit talaga. Tulad dito sa area na ito mga bukid, may maliit pa. Bagong hulip kasi yan. Dahil namatay yung iba. So, hinuhulipan ko lang kaya hindi ko pare-pareho ang laki. Hinuhulipan ko lang ito. Ay. May isa tayong viewers na nagsabi sa atin na boring nga daw talaga tayo magsalita. Ay totoo naman yun mga kabukid. Medyo boring nga ako magsalita dahil siguro pagkatao ko na yon. Kumbaga yung way ko na magsalita ay ganito lang mga kabukid talaga. Hindi po ako joyful kausap. Pero pipilitin ko pong baguhin mga kabukid. Pipilitin natin baguhin yung ating pananalita, yung intonasyon ng ating pananalita. Dahil papansin nga ng ating ibang viewers na boring ko nga kausap at paulit-ulit daw nga ako. Eh, wala ho, yun ho yung aking kwan eh. Yung aking tulad nito. Maputol-putol at paulit-ulit talaga ako magsalita. Eh, kasi pasensya ho. Baka nandiyan na yung tao natin, yung ating tropa. Puntahan na natin. Pwede na yan, pagkasahin na lang, no? Iyang pakong yan ay tatlong kilo lang. Ay, dalawang kilo at kalahati lang.
Yan.
Parang nasubrahan ba ako sa tatlong kilo? Parang dami naman nun. No? Tingnan. Tingnan yan.
Ano ba yan? Ang pagit-pagitan ba yan?
Ay di, mag-iwan na lang ako sa'yo ng pira.
Sige. Pag kinulang di, kita na lang bumili.
Dahil ako'y may lakad pa.
Ngayon.
Oo.
Pa, dito. Ha? fifteen. So, longkong ko. Longkers. Ito yung extra namin. Malaki. Extra. Extra Diyos. Wala. Okay. Nilagyan ko na ng tinta. Ubos na pala ang tinta ng ink natin. Ano yun? Yo. Sa amin, ito may konting buko kami. At konting longkong. So ito na po yung longkong natin. So ngayong araw ay nandito ako. Mamaya pupunta tayo doon sa ating pinapagawang kubo-kubo. So ngayon naman, ito ang aking galawan. Dito po tayo sa ating maliit na Lanzones Farm. So yan o, nagpapako sila.
Balik namon doon
Ito nga po, halos hindi halata ang bunga nito eh. Yung bulaklak niya, yung buko niya. So, tingnan ninyo ngayon. Ang daming bunga ngayon, oh. Oh. Ang dami niya ngayon bunga mga bukid.